Magandang araw, kabayan, ano po, at narito po ang inyo pong kabayang Eden Rosales. Tayo po ay narito sa Barangay Malabon, dito po sa bayan po ng Santa Cruz. At tayo po yung umiikot ngayon upang makipag-ugnayan din sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, ang PNP at MDRRMO ng bawat munisipyo, ano po. At para sa ating mga kababayan, ano po, na nagatanong kung kumusta ang kalagayan ng panahon dito po sa atin sa Marinduque, kasi may mga lumalabas na masama na daw po ang panahon, meron na daw pong bagyo. Alinawin lang po natin, apakita natin sa inyo, ano po, habang tayo po na dito sa ating sasakyan, ano po, sa Marinduque News, ay napakita po natin yung present situation po ngayon ng Marinduque, ano po. Ito po, apakita po natin. So maganda po ang panahon at wala pong pag-ulan. Kanina po sa bandang Boac mayroon pong pag-ulan, ano po, at mugpog, pero isolated lamang po yung mga pag-ulan na yan. As of this time, 14 minutes after 4 o'clock in the afternoon, maganda po ang panahon dito po sa bayan po ng Santa Cruz, dito sa ating lalawigan ng Marinduque, ano po. At yung pong sinasabi na ang bagyo ay nandito na, ay wala pa po. Kaya ang sa atin lamang po ay alisin po natin yung ating pangamba, ano po, at ang ating pong pinapaalala yung paghahanda at pagdasal, ano po, na ano man po yung kalamidad na yan na pwedeng tumama sa atin o mahagip po tayo, hindi man direktamente na tayo po ay tamaan, ay mahagip po tayo, ay ipagdasal natin na magkaroon po ng pressure sa taas, ano po, upang bago dumating yung espekulasyon o yung pagtantiya na tatama yan dito sa ating lalawigan o mahagip ang ating lalawigan, ay magkaroon po ng pagbabago. Ano po? So nakikita po nyo yung ating panahon. Tayo po ay bumabagtas po ngayon going to Torrijos sapagkat papasyalan din po natin ang mga kinaukulan, especially ang MDRRMO at saka ang PNP upang kumuha din po tayo ng mga contact po doon. Time, pagka po talagang sinasabing malapit na, ano po, ay maiulat po namin sa inyo yung mga kaganapan dito sa ating lalawigan para hindi naman po ba yung wala din sa ating lalawigan. Ano po? Kaya lagi po kayong tumutok dito po sa Marinduque News upang maibahagi po namin sa inyo ang mga kaganapan. At doon sa ating mga correspondent, ano po, mga respected person, correspondent, ano po, ay pwede rin po kayong makipag-ugnayan sa amin upang maihatid natin ang totoong kaganapan na nangyayari po dito sa ating lalawigan. Ano po? So, nakita po nyo, maaliwalas po. May mga kaunti lang po na mga dagim, ano po, mga pagkulimlim, pero maayos po yung ating pong sitwasyon po ngayon. Ngayong oras na ito, ika-29 po tayo sa buwan po ng Nobyembre, ano? At ang oras po natin ay 16 na minuto makalipas po ang ika-4 ng hapon. So wala pong ulan, ano po, dito sa ating binabagtas o dinadaanan ngayon at magandang maganda ang panahon, ano po. So pagpaumanhin po, medyo nawala po tayo, ano po, nawala po tayo ng signal sapagkat tayo nga po ngayon ay nagbabiyahe, ano po, going to Torrijos upang makipag-ugnayan din po pang mga kinauukulan, ano po, na may kinalaman po dito po sa seguridad din po sa ating pong mga kabayan at lalawigan, ano po. So iikot po tayo, we try to communicate different agencies, ano po, na in charge, ano po, patungkol po dito sa ating hindi man hinihintay, ano, tawag dito, nakaamba na pwedeng tumama sa atin na masamang panahon, ano po. Kaya sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po, iwasan, hindi nawawala, ano po, na medyo may pangamba, ano po. So sa atin naman po, bilang tayo po ay positibo, ano, ay maghanda po tayo, ano po, sapagkat wala pong masama po tayo maghahanda, pero ang pinaka-importante po ay magdasal po kita. So hindi po makakatulong kasi kung magiging negatibo po tayo, maging ehemplo po sa atin yung lalawigan ng Bicol, kasi doon po sa track po ngayon na pinapakita ng satellite at ng mga forecast po ng PAGASA ay talagang ang mahihit po ng bagyo na napipinton dumating ay yan pong lugar po ng Catanduanes, ano po, dyan sa Bicol at iba pang bahagi po ng Kabikulan and other portion po ng Southern Luzon o Southern Tagalog, ano po, so southern part of Quezon. So yan po talaga yung mahihit at ang tinatansya po ay tayo po ay madadablisan, ano po, hagip lamang po kita pero hindi po kita ang sentro nung pong bagyo na yan, ano po. It's either siguro po kung may mga maapektuhan na bayan ay ang Torrijos or Santa Cruz, pero hindi po direkta tayo tatamaan ng bagyo na yan, ano po, kung hindi po magbabago yung track nung pong tinatahak na ngayon ng bagyo. So Sa atin po, sa mga kabayan, always ready po tayo, ano? So laging handa at gaya ng pinapaalala, pag may sama po ng panahon, ay una nating ihanda siyempre po yung ating sarili, ano? Be positive yung ating pong pag-iisip. At ganoon din, siyempre alam po natin, ako po, karanasan ko po kasi dati po akong tumira sa Bicol. So kami po, nung ako po ay nasa Bicol, ay always po, hanggat maaga, wala pa po tayong nararamdaman, ay tayo po ay mag-prepare ng mga pangunahing kailangan. Iyan po yung tubig, ano po, yung pagkain, damit na pamalit, ano po, o isusuot. Yung po malinis na tubig na inumin, at saka po yung mga panluto, ano po, ng pagkain, ano po. Yun po yung mga pangunahing gamot, saka po flashlight at battery. Yun po yung mga pangunahing inihahanda. So, hindi po masama tayo po maghanda. Pero ang akin lang po nga binabanggit at pinapakita po sa inyo dito sa ating pag-ulat na ito as of this afternoon ay maliwalas po ang ating lalawigan, mapayapa, wala pong hangin na malakas, wala pong ulan, ano po, wala po. At ang dagat po kanina sa ating pagdaan, ano po, at pag-monitor ay wala pa na pong ganung alon, ano po. So payapa, wala pa po tayo signal ng bagyo, ano po, sa mga oras na ito, dahil ang tinatantya po ng mga December 2 ay doon pa lamang po papasok po sa area of responsibility or doon pa lamang po talaga direktang mararamdaman yung pong bagyo na yan. So yun po yung gaya nga po ng panawagan ng Simbahang Katolika, ano po, ay yung pagkakaisa, ganun din ay iba mga pastor at mga ministro, ay this is the right time na tayo po ay magkaisang magdasal, ano po, kasama po din yung paghahanda. At ganun din po, tayo po ay we congratulate din yung mga official natin, ano po, sa ating lalawigan na nagkakandak po ngayon ng mga paghahanda, ano po, ang LGU, ang DILG, ano po, especially po siyempre ang MDRRMO, PDRRMO ng ating lalawigan na nandun po yung kanilang preparasyon pag ganito may mga nagbabadya, ano po, o nagbabanta na sama ng panahon. Ganun din, kanina may mga meeting, ano po, ang mga liga sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan at tinawag po nila, ano po, yung po mga force multiplier, yan po yung mga BFATS o mga barangay tanod, kasi sila yung mga direkta sa ating barangay na kumbaga po yung magmo-monitor at magbibigay po ng ayuda o tulong immediately, ano po, doon sa panahon na yan. So ngayon po tayo po narito na po sa Barangay Matuya-Tuya dito po sa bayan na po ng Torrijos. So we try na makakakuha po tayo ng mga contact person, ano, na mako-communicate po natin sa from time to time, ano po, para maiulat po namin sa inyo yung po mga kaganapan dito sa ating lalawigan. Yung mga kababayan natin in abroad, kababayan natin outside Marinduque, wag po tayo magpanik, ano po, at manatili lang pong sumubaybay sa mga iuulat po natin sa inyo. Kaya po na aking binabanggit, wala pa po tayong sama ng panahon dito sa Marinduque, wala pong pag-ulan na malakas o ano, kung mayroon man po ay very isolated lang po yan, mga mahihina at pabugso-bugso lang po, kaya po kanina sa Boac, pero saglit lang po yan. At kita naman po niyo, pinakita natin na maaliwalas po yung kalangitan, ano po, maliwalas po yung kalangitan, wala pong malaki na kaulapan na parang makikita tayo na magsasabing may bagyo na sa atin ay nagbabanta. So, binabati rin natin yung mga kababayan po natin. Please share this report. Ano po, i-share po ninyo para at least ma-inform din ating mga kababayan na sa ngayon, araw po ng Biyernes, 29 po sa buwan po ng Nobyembre, ay maayos po ang sitwasyon natin dito po sa ating lalawigan. Ano po? Siguro mag-update din po tayo ng ating pong mga monitoring. Ano po? Ay update po namin kayo. Magkakaroon po tayo siguro ng mga flash report. Mag-live po tayo kung kinakailangan para ma-report po sa inyo yung kalagayan dito sa ating lalawigan. Ipapakita ko po muli sa inyo, ano po, yung sa labas, ano po, dito habang tayo po bumabagtas. Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa ating lalawigan. So, marami pong mga eskwelahan ngayon ay walang pasok kasi meron pong special ano po tayo ngayon, working holiday, may mga eskwelahan talagang walang pasok po ngayon. So, ito po, maliwalas po yung ating panahon, wala pong pag-ulan, wala pong bagyo. Wala pong bagyo, ano po sa Marinduque, ano po, po tayo mag-alala sa ating mga kababayan na nandiyan sa labas ng ating lalawigan. Po. So, muli po, ano po, tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga program sponsor, ang Sun Cellular, kung bakit po tayo nakapag-update po ngayon sa inyo ng mga kaganapan. Yan po ay dahil po sa Sun Cellular. Ganun din po ang Best Cafe 8-in-1 Coffee, ang kape na nakakatulong din sa ating kalusugan. Ganun din po ang Solomon's Bakery. Mula noon hanggang ngayon, Solomon's Bakery, pinagkakatiwalaan ng ating mga magulang at maging ng mga Marinduqueño. Ganun din po ang kapartner din po natin, syempre po ang Boac Hotel, ang Villa Atilana, diyan po sa lugar naman po ng Maniwaya. At ganoon din po ang Dream Favor Travel and Tours, nag-iisang travel and tours accredited ng DOT dito sa ating lalawigan ng Marinduque. At ganoon din po ang Tuto Noel, Head and Body Relaxation dyan po sa Kawit, Marinduque, na nagbibigay po ng serbisyo, nagbibigay po ng tawag dito, nagbibigay po ng relaxation sa lahat po na may mga nararamdaman sa katawan. So, ganyan yan po ang isa sa ating major sponsor, kabilang din po dyan ang FNB Educational Incorporated na nagsusupply ng mga dekalidad na libro sa lahat ng eskwelahan dito sa ating lalawigan, ano po. At ganoon din po, syempre, ang Aeron Production, Aeron Food and Video Coverage, kapartner po ng Marinduque News. At ganoon din po ang Addict Mood, ano po, Computer Shop, yan po is pamamahala naman ni Edward Nazareno. So, kabayan, patuloy niyo pong sundan ang Marinduque News at i-share itong ating update po ngayon ng ating sitwasyon dito sa ating lalawigan. Sa pangalan ni Myong Mataak, ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, nag-uulat. Buhat po sa lalawigan ng Marinduque. Again, maganda po ang ating panahon dito sa ating lalawigan. Thank you, magandang hapon sa inyo lahat.